Oh, mga kaibigan, magandang umaga. Ito yung ginawa kong temporary uh, C R dito habang wala pa ang uh, hollow block at semento. Ito yung ginawa kong C R dito. Nilagyan ko muna siya ng uh, poste. Binaon ko. Tsaka yan. Binaon ko itong poste. Yan. Binaon ko itong poste. Binaon ko itong poste. Yan. Apat na poste ang ikinabit ko dito sa C R. Ito namang ano, C R, uh, inodoro. Binaon ko lang to, naghukay lang ako ng mga isang tuhod na, na hukay. Tapos ibinaon kong inodoro. Tapos pinaikutan ko siya ng, uh, ng kahoy na nakapatong. Tsaka temporary, nilagyan ko ng ano, mga sapin sa ibabaw hanggang sa nilagyan ko ng lupa paikot. Nilagyan ko ng lupa siya paikot. Ngayon, magagamit naman tong uh, inodoro siguro ko mga isang buwan lang. Tama-tama, nakabili na ako ng uh, pang uh, tawag doon, semento o hollow block at mahukayan tong pailalim. Kaya temporary lang tong uh, ginawa kong uh, C R. Wala pang dingding, ayan o. Wala pang dingding. Wala pang dingding. Wala pang dingding. Kaya yan. Paikutan ko lang to. Katabi to ng ano, uh, altar. Ayan naman ang altar ko, ang gulo. Ayan, magulo ang altar ko. <laughs> Magulo ang altar ko. Kulang pa sa ayos. Ito, kumuha ko ng kahoy. Panggatong. Yan. Mamaya naman, mag-harvest ako ng kangkong. Kangkong harvest ko. Ah, gabi. Meron ng mga harvest din mga gabi. Ayun, ayun. May kangkong ako ma-harvest din dito. O, ayun. Ay ba, mahahaba na rin. Oh. Dito, may ma-harvest na rin akong kangkong dito. Ayan. Marami na ma-harvest kong kangkong. Ito. Ayan. Marami akong ma-harvest sa kangkong. Ayan. Marami akong ma-harvest mamaya hanggang doon.
Dahil may mga tanim kong uh, papaya, wala nang bunga. May tanim akong uh, kamatis ito. Kamatis. Yung maliliit lang. Tapos yung papaya ko wala nang bunga. Yung mga tanim ko rito, wala na. Tuyong-tuyo na. Kahit yung kamuting kahoy. Tuyong-tuyo na. Kaya nagmamarkot ako ng ano, ng ganyan, sili. Ayan. Saka yung ano, kamatis. Kaya to, nilinis ko na to. Area na to. Papasyal ko kayo dito. Oh, gabi. Laki ng gabi ah. Laki ng gabi oh. May laman na oh. Ito yung daanan papuntang taas. Kailangan maingat ka mag-akyat dito. Mga tanim namin dito, ano, ah, kasoy. Malapit naman mulaklak. Ayun. Ayun, maliliit pala yung bulaklak ng kasoy. Ayan. Pero meron nang nahulog oh. Meron nang nahulog kasoy. Di ba? Ayan. Ito yung nakaupo sa tasa. Kung tawagin, nakaupo yung, yung buto sa ibabaw. Kaya makakita ka ng prutas na sa ibabaw yung buto. O, ano nga ba yung prutas na sa ibabaw ng buto? Ha? Ang prutas na sa ibabaw yung buto ay ang kasoy. O, di ba? Alam niyo na yung sagot. May nakuha na akong uh, gabi. Ayan, gabi. May laman na siya, oh. Ayun, oh. Uh, marami yung panatanim namin na ano, yung kamuting kahoy. Ayun. Lalanta na siya. Ito, ito yung mga halaman namin dito. Ito yung tuyo.
Dito ako nagpapahinga sa lugar na to. Eh, sa sobrang init. Makikita mo naman yung sobrang init ng panahon. Pero masarap pa dito ngayong uh, panahon na to. Uh, makikita mo yung panahon ay maaliwalas. Ayan. Mahangin. Mahangin dito, yun. Paligid na yun. Pero yung mga tanim dito, tuyong-tuyo na. Ayan o. Yung sitaw, malunggay. Yan, tuyong-tuyo. Ay, yung kubo-kubo ko. Wala nang pambili, kaya hanggang ganyan lang muna ang, ano, ang kubo ko. Ang altar ni Jesus Christ. Mahirap lang dito yung altar ni Jesus Christ. Pero siya ay napakababa at siya na may napakataas. Ngayon, bababa na ako. Dala-dala ko na yung gabi. Yung mga punong kahoy, yun. Nakalbo na yung mga dahon nila. Tara, pagkwentuhan muna tayo. Bago ko, uh, bago ko pumunta sa baba. Kwentuhan muna tayo. Okay. Kwentuhan muna tayo, mga kaibigan. Kukunin ko lang yung uh, Biblia. Kukwentuhan ko kayo ng Biblia.
Uh, dahil uh, mainit ang panahon, uminom muna tayo ng tubig. Para sa ganun hindi tayo maubusan ng tubig sa katawan. Kailangan lagi tayo may baon ng mineral water saan man tayo magpunta. Habang ako'y uh, nagpapahinga at tayo magkwentuhan. Magkwentuhan tayo sa ang bagong tipan ng magandang balita at mga awit. Ngayon. <clears throat> Sa Juan, uh, Juan, unang Juan, dalawa, unang Juan, dalawa, talata twenty, twenty. Unang Juan, dalawa, talata twenty. Sinasabi sa Biblia, ano nga ang sinungaling? Hindi bang tumatangging si Jesus ang Kristo? Ito nga ang Antikristo. Yung mga taong itinatanggi ang ating Panginoong Hesukristo, siya yung Antikristo. Ayaw kumilala sa Ama at sa Anak. Ang di kumikilala sa Anak ay di rin kumikilala sa Ama. Yan. Kapag tinanggap din naman ang Anak, pati na ang Ama ay isa sa Kanya. Ayan. Ay, may bisita ko dito. Ay, mga bisita ko. Anong pangalan mo?
Avatar.
Avatar. Ano ang masasabi mo, Avatar, dito sa kubo ko?
Ganda.
Ah, maganda. O ikaw, ano ang pangalan mo?
Josh.
Ha?
Josh.
Diyos.
Anong pangalan mo?
Singot.
Josh.
<laughs>
Diyos. Spelling mo.
Jesus Christ.
A L E X
Kristo. Ang walang sala pagkat
A L
E E X.
ang
A X. Ano pa?
sa aking pagpapatat
Wala na. Ayun lang. Sinasabi ko lang.
Eh, Diyos?
ng tao.
Josh.
Ah, Diyos.
Nakatitiyak tayo na ikilala
Eh, ang malinaw na spelling.
Malino na spelling?
natin ang Diyos kung sino-sino
Oh, ng Diyos. Eh, Diyos. Yung pangalan mo.
Ah, A L
ta, sino-sino natin
A L.
E X J O S G.
ang kanyang mga utos.
Ay ano?
Oh.
Ayun lang.
Ano na? Ano yon?
Alex.
Alex pala ang pangalan mo.
Josh.
Sa kanyang
Alex Diyos. Ayun. Ay, ikaw, anong pangalan mo?
R R po.
R R.
utos ng utos yan.
Huwag mo tatakpan mukha. Kasi, pag tinakpan mo mukha, ibig sabihin, hindi ka nabuhay dito sa ibabaw ng mundo.
Sino?
Oh.
Tara na.
Ay, ikaw, ikaw.
Ano na yan, oh? Di na ano yan, oh? Ano yan, oh? Di naman nakabidyo yan, eh.
Anong hindi? Nakabidyo yan.
Tiyan mo.
Ayun, oh. Oh, nakabidyo yan.
Oh, no connected spark lane.
Ah, ano lang yon, magki-clear.
Ano pa yung kami kay Mito?
Wala namang bunga. Sino pa yung kasama isa?
Kasoy.
Ha?
Kasoy.
Ah, umalis ah.
Kasoy.
Ah, huwag muna kayo umalis. At ako ay may tatanong sa inyo.
Sige.
Ha?
Sige.
Ah, kilala nyo ba si Jesucristo?
Oh.
Ano ang pagkakilala mo kay Jesucristo?
<laughs>
Ha? Ano ang pagkilala mo kay Jesucristo?
Ha? Sa puso.
Sa puso?
Oh.
Anong sa puso?
<laughs>
Hindi mo kilala ang ating Panginoon.
Kilala ko.
Anong pangalan?
Ha?
Anong pangalan ng ating Panginoon?
<laughs> Papa Jesus.
Kaya, huwag. Ha?
Papa Jesus.
Oh, very good. Oh, ikaw, kilala mo ang ating Panginoon?
Opo.
Anong pangalan?
Papa Jesus.
Papa Jesus. Ah, okay. Oh, ikaw, kilala mo ang ating Panginoon?
Opo.
Anong pangalan?
Papa Jesus.
Yun. Alam na nila ang mga ang pangalan ng ating Panginoon. Siya yung uh, nagkatawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo, ay pinanganak ni Santa Maria Virgen.
Amen.
Ipinagpasakit siya ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing. Nang may ikatlong araw, ano, nabuhay siya na maguli, umakyat siya sa langit.
Buhay. Nabuhay.